Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno na i-monitor ang Bagyong Aghon at epekto nito sa bansa. Ang detalye sa report ni Alan Francisco.
Nakatutok si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga lugar na dinaraanan ng Bagyong Aghon. Kaagad niyang inatasan ang mga lokal na pamahalaan, emergency services at mga ahensya ng gobyerno para mabantayan ang bagyo at ang epekto nito sa bansa. Sa kanyang post sa social media na X, hinimok ni President Marcos ang publiko na manatiling vigilant o mapagbantay ngayong panahon ng bagyo. Bilin din ng Pangulo na gawing prioridad ang kaligtasan at kapakanan ng publiko, gaya ng pagtitiyak na may pagkain at non-food items. Gayon din ang health services at evacuation center sa mga apektadong komunidad. Hiniling din ng Pangulo na bantayan ang isa't isa ngayong may kalamidad, lalo na ang mga vulnerable sector. Sinimulan na ng pamahalaan na magbigay ng humanitarian assistance sa mga nasalanta ng Bagyong Aghon sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development. Alan Francisco, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.